Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Barko ng BFAR, hinarass di umano ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy sa Sandy Cay. Reporma sa PNP binigyang diin ni DILG Secretary Remulla kasabay ng paggunita sa kabayanihan ng SAF 44 ngayong araw. Official recommendations ng NPCC para sa food security emergency for rice, wala pa rin sa mesa ni DA Secretary Laurel. Bilateral legislative talks sa pagitan ng Pilipinas at Amerika, nais isakatuparan. Ilang botante, sang-ayon na obligahin ang mga kandidato na lumahok sa mga debate. At sa One Tahanan, mag-live-in partner, libreng pinasakay sa barko pauwi sa Mindanao sa tulong ng Brigada News FM Dumaguete at One Tahanan Party List.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ngayon ng Sabado, January 25, 2025. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Muling nakaranas ng harassment ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR mula sa mga puwersa ng China Coast Guard o CCG at People's Liberation Army Navy o PLAN sa West Philippine Sea. Ito ay habang ang mga BFAR vessels na BRP Datu Pagbuaya at BRP Datu Bankaw ay papunta sa Sandy Cay upang magsagawa ng Marine Scientific Survey at sand sampling. Ayon po sa PCG, inabangan ng tatlong CCG vessels ang BFAR vessels kung saan nagpakita ito ng agresibong maniobra na labag sa mga patakaran ng Maritime Safety Regulations. Dagdag pa ng ahensya, nag-deploy din ang Chinese forces ng mga maliliit na bangka at isang plan helicopter na nagdulot naman ng panganib sa operasyon ng BFAR. Dahil sa pangaharas ng China, napilitan ang BFAR at CCG na itigil muna ang operasyon sa sand sample collection sa bahagi ng Sandy Cay.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, ginugunita ngayong araw ang National Day of Remembrance sa 44 na miyembro ng Special Action Force. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, dapat magsilbing paalala ang sakripisyo ng SAF 44 na ang pundasyon ng PNP ay nakaugat sa sakripisyo, debosyon at paglilingkod bayan. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ginunita ngayong araw ang National Day of Remembrance para sa mga miyembro ng Special Action Force na tinawag na Fallen 44 na nasawi sa madugong engkwentro laban sa Moro Islamic Liberation Front noong January 2015 sa Barangay Tukanalipao, Mamasapano, Maguindanao. Pinangunahan ni Interior Secretary Jonvic Remulla at PNP Chief General Rommel Francisco Marbil ang wreath laying sa monumento ng Gallant 44 sa Philippine National Police Academy sa Silang, Cavite. Ayon kay Secretary Remulla, bagamat hindi na maibabalik ang hustisya para sa SAF 44, mahalaga na anya ngayon ang patuloy na pagsusulong ng reforma sa hanay ng PNP.
In their pursuit of their mission and then their devotion as soldiers. They served, they gave their service, they served their honor. But the question is, where is the justice? The justice for the 44 will never be found. We have forgotten who is accountable. We have forgotten who was responsible. And we will never find them. But that is not anymore important. Ang pinakamahalaga ay paano tayo uusod kung nasaan ang PNP ngayon, kung nasaan ang PNP noon, at paano tayo lalagpas sa mga susunod na taon.
Dapat din anyang magsilbing paalala ang sakripisyo ng SAF 44 na ang pundasyon ng PNP ay nakaugat sa sakripisyo, debosyon at paglilingkod sa bayan.
The foundation of the PNP is that of sacrifice. The foundation of the PNP is that of devotion. The foundation of the PNP is that of service to country.
Samantala, sa gitna ng umano'y kritisismo sa kanyang pamumuno, tiniyak ni Remulla na ang kanyang mga hakbang at patakaran ay para sa tunay na pagbabago at hindi sa kanyang pansariling ambisyon.
Alam ko na maraming hindi natutuwa sa aking serbisyo bilang DILG. Alam ko na maraming nahihirapan sa mga patakaran na aking hinaharap. Pero ito ay hindi para sa akin. Ito ay hindi para sa aking ambisyon. Ito ay hindi para sa aking paglilingkod lamang. Ito ay para sa inyo.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, hindi natuloy ngayong linggo ang pagdedeklara ng food security emergency for rice dahil hindi pa rin daw natatanggap ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel ang kopya ng rekomendasyon. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hanggang ngayon ay wala pa rin daw sa opisina ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ang kopya ng official recommendations ng National Price Coordinating Council hinggil sa pagdedeklara ng Food Security Emergency for Rice. Sa press briefing sa sidelines ng 2025 budget execution, sinabi ni Tiu Laurel na maging siya ay naiinip na at inakalang matatanggap ang dokumento ngayong linggo.
Well, the NPCC has finalized the draft nung Tuesday pa lang. So na-delay nga, I was expecting it this week. So malamang next week makuha ko na yung signed document on the official recommendation for the declaration of rice emergency.
Sa ngayon ay umiikot pa rin daw kasi ang dokumento sa mga head of agency para sa pirma bilang bahagi ng proseso. Sa kabila nito, tiniyak ng kalihim na nakahanda na ang National Food Authority para sa pagpapalabas ng mga bigas mula sa warehouses. Nakapagpadala na rin daw sila ng letter of intent sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na babagsakan ng mga bigas tulad ng LGUs, GOCCs, AFP at PNP. Ito'y para alamin kung gaano karaming bigas ang kanilang bibilhin.
Meron ng plano ang NFA which we will announce next week on the rollout of this NFA rice once we issue the rice emergency. Letter of intents have been issued to a lot of LGUs and OGCCs, to the armed forces and to the PNP para malaman na namin ilan yung gusto nila. No? So it's a matter of rollout na lang. The stocks are there, the stocks are positioned, so it's just a matter of booking the rice and the logistics concerns na lang. But we're ready. We're ready to release the rice and give it to the people that need it. Thank you.
Siniguro rin ng opisyal na sapat pa ang oras para mai-dispose ng NFA ang kanilang buffer stock bago mag-anihan ang mga lokal na magsasaka. Nabatid na sa oras na formal na maideklara ang Food Security Emergency for Rice, papayagan ang NFA na magbenta ng bigas sa mga nabanggit na ahensya ng pamahalaan upang magkaroon ng espasyo sa mga bibilhing palay ngayong darating na anihan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nais naman ng liderato ng Kamara, mga kabrigada, na palakasin ang legislative collaboration sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Sa ganitong paraan daw kasi ay maitataguyod hindi lamang ang iba't ibang areas of cooperation, kundi matitiyak din ang stability ng rehiyon. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinusulong ni House Speaker Martin Romualdez ang pagkakaroon ng bilateral legislative talk sa mga mambabatas mula sa Pilipinas at Estados Unidos. Ayon kay Romualdez, ang pagpapalakas sa legislative collaboration ay bilang tugon sa mga hamon na kapwa hinaharap ng dalawang bansa. Nais nito na tumutok ang kolaborasyon sa defense cooperation, trade opportunities, environmental sustainability at regional security frameworks. Ipinaliwanag ng speaker na kritikal ang papel na ginagampanan ng lehislatura sa pagbuo ng mga polisiya na poprotekta sa mga bansa at magtataguyod ng mutual prosperity. Handa niya ang Kongreso ng Pilipinas na makipagtulungan sa US counterparts upang maisulong ang mga inisyatiba na pakikinabangan ng mamamayan at magpapalakas sa regional stability. Iginiit din ni Romualdez na nakahanay ang hakbang sa pagpapatibay ni Pangulong Bongbong Marcos sa alyansa sa pagitan ng Pilipinas at Amerika at ang partnership ay nananatiling mahalagang haligi ng seguridad sa ating bansa at nagdadala ng kapayapaan sa rehiyon. Naniniwala ang lider na ang bilateral legislative talks ay magbibigay ng pagkakataon upang punan ang mga pagkukulang at lumikha ng framework para sa sustainable cooperation. Sa pagtutulungan ay makabubuo umano ng innovative solution sa mga mahalagang issue. Binigyang diin pa nito na ang alyansa ng Pilipinas at Amerika ay isang stratehikong pangangailangan sa pagharap sa mga hamon ng panahon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sa gitna ng nalalapit na eleksyon ngayong Mayo, ilang botante sang-ayon sa iniisip ng COMELEC na obligahin ang mga kandidato na lumahok sa mga debate. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang ilang botante na mainam kung maitutulak ng Commission on Elections ang pag-obliga sa mga kandidatong tumatakbo na sumalang sa mga debate.
Kailangan po talaga na magdebate para malaman po ng sambayanang Pilipino yung mga plataforma nila. Kailangan po talaga malaman ng mga plataforma ng mga sambayanang Pilipino bago sila tumakbo.
Kamakailan, sinabi ng COMELEC na maaari silang mag-issue ng resolusyon tungkol dito na nag-oobliga sa mga kandidato na pumunta sa debate na kanilang inendorso. Samantala, ibinahagi naman din ng ilang botante ang katangian na hinahanap nila sa isang kandidato para kanila itong iboto. Pero kayo sir, anong hinahanap nyo sa isang politiko or kandidato na iboboto nyo? Dapat?
Siyempre, yung mababait, yung Tapat sila sa ano, katungkulan nila kung sakali manalo sila.
Samantala, patuloy naman ding umaasa ang mga ito na hindi lang magtatapos sa salita ang mga plataporma ng mga kandidatong tumatakbo, bagkus ay makikita nila ang resulta nito sa kanilang pagkaupo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Isang sunog naman mga kabrigada ang sumiklab sa warehouse sa San Pedro, Laguna sa lawak ng sunog. Pahirapan na naging pag-apula ng mga bombero at apat na mga bahay ang nadamay. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naging malaimpyerno ang paligid ng Kengayan Complex sa Barangay San Antonio sa San Pedro, Laguna matapos sumiklab ang sunog sa isang warehouse pasado alas 12 ng hating gabi. Pinaniniwalaan nagsimula ang apoy sa isang bodega na may lamang mga kahoy. Sa tindi ng sunog, itinaas ito hanggang sa ika-4 na alarma. Kaya hindi lamang mga bombero sa Region 4A ang rumesponde, kundi pati na rin ang mga bombero at fire volunteer sa Metro Manila ay tumulong na rin para maapula ang sunog. Pahirapan ang pag-apula dahil sa malakas na apoy at makapal na usok. Kaya ang mga bombero gumamit na ng mga kemikal at breathing apparatus. Dahil na rin sa lawak na sunog, apat na bahay ang nadamay. Sa drone footage namang ito na ibinahagi ng pamahalaang lungsod ng San Pedro, makikita ang pinsalang idinulot ng malaking sunog. Kahit umaga na, nabalot pa rin ng warehouse na makapal at maitim na usok. Idineklarang fire under control ang sunog pasado alas 8 na ng umaga. Bagamat kontrolado na, nagpapatuloy ang operasyon ng BFP para tuluyan na maapula ang apoy. Patuloy pang iniimbestigahan ang sanhi nito. Wala namang nasaktan o nasawi dahil sa sunog. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagpapatuloy ang feeding initiative ni Senador Christopher Bong Go kung saan nagsagawa ito ng programa sa Malasakit Center sa Caraga Regional Hospital sa Surigao City. Nakatanggap ng mainit na lugaw mula sa tanggapan ang mga pasyente, kanilang mga kasama at staff ng nasabing ospital.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa atin namang DRIVEMAX umaangat na balita, mahilig nga ba sa matatamis ang mga kalalakihan? Maraming lalaki, mga kabrigada, ang mahilig sa matatamis, ngunit ang antas ng pagkahilig sa asukal ay nagkakaiba depende sa individual. Ayon sa isang pag-aral na inilathala sa Physiology and Behavior, ang mga lalaki ay may likas na hilig sa mga pagkaing mataas ang calorie, kabilang na ang mga matatamis. Ang ganitong pagkahilig ay maaring maiugnay sa ebolusyon, kung saan ang mataas sa calorie intake ay kinakailangan upang magbigay ng enerhiya para sa pisikal na gawain at survival. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, pinasakay ng libre sa barko at nakauwi sa kanilang bayan sa Molave, Zamboanga del Norte noong nakaraang taon ang matandang mag-live-in partner. Si Tatay Rosano Boter at Roseline Martin ay galing pa sa Negros Occidental at ang Brigada San Carlos ang siyang tumulong sa kanila para makasakay ng libre sa bus papuntang Dumaguete City sa Negros Oriental. Nang dumating sa Dumaguete City, ang Brigada Dumaguete naman ang nag-asikaso sa kanila upang mapasakay ng libre sa barko patawid sa kanilang bayan sa Mindanao. Katuwang sa aksyong ito ng Brigada News FM Dumaguete, ang One Tahanan Party List, Philippine Coast Guard Dumaguete at Montenegro Shipping Lines. Laking pasalamat naman ang mag-live-in partner sa lahat ng mga tumulong, lalo na sa Brigada Dumaguete na naghatid at sumama sa mga ito sa mismong daungan ng lungsod. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig.
Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.